Welcome guys to my vlog. Nalinis na ni Indoy mga guys. Oh.
Bahay namin.
Yun, ang bahay ng insan ko, mga insan ko. Nilinisan niya dyan. Marumi kasi. Hmm. Doon tapos na. Tsaka doon, tapos na doon. Tingnan natin. Ito, tapos na dito. Tapos na dito. Dali, day. Yan. Nilinisan niya yan, mga guys.
Sa mga guys, day. Guys, nga makaon day.
Guys.
Guys, guys, kanang guys lagi.
Mga guys. I love you all. <laughs> Wow, muna si Undoy. Tsaka ito, ni, nagmap ko dito. Oh, ito ang trabaho ko, nagmap. Ako, oh, si Undoy, ino. Yung, ilang ulit-ulit, ulit-ulit kong nagmap dito. Ano na, kawakat, pangatlo na. Hmm.
Tumapin ko yan.
Map. Oh, si Undoy na lang nagmap dyan.
Mapin ko yan.
Kay, pangatlo ko nang na-map ito.
Mapin.
Pabalik-balik. Kasi um umuulan. Saka yung mga, yung ang inapakan, ma, marumihan. Inday Anilo, tanaw sa, dire sa gawas. Ano makita ka dito? Yan ang apo ng may-ari dito. Yan, mga pamangkin nila. Yung, yung mga insan ko. Pamangkin ko yan. Yan. Pag-hi, day. Oh, ano ba na? Katawa. <laughs>
Tugnaw. Tugnaw ko mga guys.
Unsa, unsa?
Tugnaw ko.
Pag itugnaw di ka, tugnaw bitaw oh, na tanawa nang limbaw akong balibo oh.
Oo.
Tugnaw di po gaday. Pag-ilis og kuan dito ka.
Magin maginyaw.
Magbihis ka ng ano doon.
Unsa may tugnaw sa Tagalog ba?
Magba magbihis ka ng may buk may bukton.
Eh, unsa may Tagalog sa tugnaw? Mag magtugnaw?
<laughs> Ginaw. Giniginaw raw siya mga guys, oh, giniginaw oh, tingnan niyo. Si Princess Anilo. Yan si Princess Anilo mga guys. Ato bang diri day? Humarap ka dito day. Ang ganda yung damit niya oh, tingnan niyo. Para siyang princess oh. Princess. Princess Asia. Para siyang Princess Asia. Yan si Inday Anilo.
Oh, ito mo yan.
Hmm. Inano na naman ni Ondoy. Si Ondoy na naman ang nag nagmap, mag, nagmap mga guys, oh. Tingnan nyo.
Ayo.
<laughs> Anong ginawa niya, guys? Anong ginawa mo, Doy? <laughs> Anong ginawa mo dyan?
Tubak yan.
<laughs> hmm. Hmm, malinis na mga guys. Oh, malinis ng paligid. Malinis na paligid.
Kasi paligid eh kay Miggy day. Kaya magpaligid ko day.
Oh, tingnan niyo mga guys. Oh, puting-puti na. Hindi na madumi. Kasi nilinisan ni Ondoy. Guys. Ito na naman guys. Dito tayo sa harapan. Dito. Oh, yan. Ang ganda no. Ang ganda guys.
Padobo tayo.
Ah, si ano, Anilo at saka si Ondoy.
Padobo tayo.
Uncle niya Ondoy. Unsa Doy? Yan. Bukas na naman, linisin naman niya dito, oh. Yan naman ang linisin niya. Ka dito, oh. Linisin niya yan. Dito, dito rin. Sa baba. Pababa, pababa. Oh. Ha? Inday. Tanaw sa day. Pagbabay sa.
Bye.
I love you, day. Anilo. Ingna, I love you too.
Oh.
I love you guys. Ingna.
Kaya nga kamote.
<laughs>
Dapat.
Milyon ng malaki. Higanting milyon na.
Mga gaya daw.
Ha?
Guys.
Oh, nandito ang guy.
Ano le?
Ha?
Pusbuton day.
Dili. Walay problema na.
Oh.
Ako na ning, ako, linisan ko na to mga guys.
Dali, dali kay ano pusbuton.
Itong map.
Ang kanya.
Linisan ko na to.
Ang kanya.
Paano na ako dito sa sa loob ng bahay nila. Day, nagsaing na, day. Ay, alas singko beinte. Alas singko treinta na, undos naman, day, day. Apila sa oras, day. <laughs>